Dagdagan mo yung mo de, pakanan pa kung to dageni.
Oh, shout out po. Ah, yan po, ah, magluto kami po kanong uh, Bicol Express. Ah, yan yung sangkap na po. Ah, yung gamitan man ni batal. Alright, kaya yung talipapaya, no? Ayan niyo. Oh, are, no? I Bicol Express mila po kano rin.
Nano!
Mag-almusal tamo keni. Shout out, Bong.
Hello.
Alright, ayan.
How are you guys?
Yan po yung mga kaibigan natin dito. Yan.
Sa December twenty-five, Pasko na.
Oh. <laughs> Holy Week muna. Easy. Ayan, yan ang gagawin natin na pang Bicol Express. Ayan.
Ba, kailangan na naman natalaro ba?
Alway version.
Oo, ibang version po ito. Kung yung Bicol Express, pwede yung ulo ng baboy. Yan eh, buntok pong manok. Ang gamitan tamo, ulo ng manok. <laughs> Bicol Express by Jay Salas. <laughs> Ayan si Chef Bong. Oh. Meron din po siyang <clears throat> ano doon, uh, restaurant doon sa bahay niya. Ayan.
Mga ending ng ano, customer.
Pati pamong wala, no?
Ayan po. Uh, tapos nagsaing tayo dito. Ayan, nagsaing tayo para may kanin mamaya. Alright. O, tanan din ni Bong Chef. O, yan ni J Chef naman, no? Ay, magluto lang din boys Kenny.
Pwede na rin siya.
Magluto lang ang pati kap. Ito ya.
Dong chef.
Magluto yan naman to. Ayan, pinali na rin kawali. Ito na. Manggisa na lang kanini. Ay, Chef Day. Chef Day, ang po Chef J. Ayan.
Wala lang tayo, ha? Magluto, gay.
<laughs> Ah, galing lang magluto rin boys Kenny. Ano? Ano, sasaritsit na, oh. Sumasaritsit na po, yan. Yun. Yan. Ikan sa mga si kanya beauty.
Ito. Isagitan niyang gay.
Wait, hanap po, um.
Ha? Isagitan niya. Ano yun? Ano ito? Ang tumapakat ng lasa.
Wala tayong tilapia dito. Lagyan natin na larang kinumpas.
Larang Larang pamaksi yan.
Siling kinumpas.
Malaki na eh.
Basta.
Palagay.
Mama!
Ayan po, po, po.
Baka naman!
Luto na. Wow. Ay, sabaw na pa, oh. Sabaw pa lang, ulam na. Malang ni siya lalam, day.
Ha?
Papakaya lalam.
Papakaya?
Ha? Oh, yan na po ang iniintay natin ng tikiman time. Ayan. Yan po, ah, uh, almusal na po yan. Yan, yan, yan.
Ay?
Yan. Takman tayo. Nyaman na.
Oo.
Mamaras-maras.
Ay.
Ba, mangga.
Sige ba? Sige.
Yan.
Meron kaya ba kailangan ko ba?
Ako kami almusal.
Tusok-tusok ko kaya tababa.
Hmm. Yaman niya.
Yaman yan eh.
Dua.
Oh, tayo lang nagluto niyan.
Hmm.
Ah, madalang lang.
Nagmamantika yung ano, sabaw. Gata.
Yan ang rice. Ayan. Ano masasabi mo?
Na guys.
Masarap?
Sarap.
Manyaman, manyaman.
Madalang lang to. Oh.
<laughs> Madalang lang daw yan. Ayan, no?
Ano sa bubo?
Mm, no?
Ano po?
Mm, mga kaibigan natin sa Toda, ayan, no? Hindi sila nag-almusal.
Yan po, mga tam.
Mga tampo. Mm. Dito lang kami kumain, no, sa labas. <laughs> Boss Gar.
Yan.
Takman me pa.
Bayang mga ni Boss.
Ayos siya. Manyaman. Ah, Kausyal, nanano ka pa? <laughs>
Mga kami.
Manyaman again. Tawa karakal na remega, no? Pero dakal pa sobra. Ayan, si Boss Ron, nakahabol pa. Kaya katagal niya pa. Ay, ano, panintunan mo pa yan, panintunan mo.
Sarap. Mag-video ka yan. Magpapaka ka, mag-video ka eh.
Hmm, nap-nap, oh. Nap-nap. Pinawisan.
Wow, sarap guys.
Oh, may tubig dito.
Kaya ka, tuwang na ba?